Silipin naman natin ang pinakahuling sitwasyon sa Commonwealth Avenue kung saan binabantayan ang mga pro at anti-rallyist na magtatangkang lumapit sa batasan. Si Patrick De Jesus sa detalye live. Rise and Shine, Patrick.
Noel, narito tayo sa bahagi malapit sa Diliman Doctors Hospital, dito nga sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Noel, ayon sa Quezon City L G U, hanggang dito pinayagan yung permit ng mga progresibong grupo na magsagawa ng aktibidad kaugnay nga ng ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Yung mga pro-groups naman, Noel, ang permit na pinayagan sa kanila ay hanggang doon sa bahagi ng kahabaan ng I B P Road malapit sa Sandigan Bayan. So Noel, dito nga sa area kung hanggang saan pinayagan yung mga progressive groups, ipapakita natin kung uh, kamusta na yung deployment ng mga pulis. Ano? Noel, kung makikita mo naman ay uh, ready-ready na, nakahanda na yung uh, deployment ng mga pulis malapit dito sa Diliman Doctors Hospital kung hanggang saan nga itinakda yung permit para sa mga progresibong grupo. Sa buong Commonwealth Avenue, Noel, sabi ng uh, P N P, hanggang uh, walong libong pulis yung uh, nakakalat para nga magbantay sa latag ng seguridad kaugnay ng SONA ng Pangulo. At Noel, ang paalala sa mga pulis, ang ipatupad ay maximum tolerance. So narito nga, Noel, yung ilan sa mga bahagi ng deployment ng uh, P N P. Kung makikita nyo, ready na yung kanilang mga kalasag at yung kanilang uh, mga baton, ano? Sakali nga uh, mayroong mga has na lumabag doon sa itinakda ng panuntunan ng kanilang permit. Ang paalala nga ng uh, P N P at Q C L G U sa parehong pro at anti-groups ay sumunod sa lugar kung hanggang saan lamang sila pinayagang magsagawa ng aktibidad at sundin yung mga inaprobahang panuntunan sa kanilang permit. So Noel, mamaya antabayanan natin yung magiging uh, kaganapan dito at inaasahan naman yung pag-iinspeksyon ng ilang matataas na opisyal ng Philippine National Police para kamustahin yung deployment ng mga pulis at matiyakan na maayos, mapapanatiling maayos ang seguridad ng SONA. Yan muna pinauling ulat mula rito sa Commonwealth Avenue. Balik sa iyo, Noel.
Maraming salamat, Patrick De Jesus.